Duck, cover and hold, usa lang ni sa mga tips nga dili na bag-o kanato. Apan nakahibalo ba mo nga dako ang mamahimong tabang niini sa oras sa kalamidad? Sama sa dili mapredict nga linog. Pasado alas 9 ganinang buntag, madungog na ang sirena sa megaphone nga mao'y senyales nga kinahanglan na nga mubakwit ang mga estudyante gikan sa ilang mga classroom. Makit-an ang pag-assist sa mga magtutudlo sa ilang mga estudyante padulong sa evacuation area. Human nga nag-evacuate, nag-head counting na sa mga estudyante aron nga masigurong kumpleto gyapon sila ug walay nabilin sa classroom. Ang ilang gihimo parte lang sa nationwide simultaneous earthquake drill aron nga matest ang ilang kaandam kung adunay linog nga mahitabo.
Madali lang naman siyang gagawin. So palagi lang namin talaga ina-educate sa mga bata na importante yung presence of mind at saka dapat hindi talaga mapanik para properly nila magawa itong tinatawag na duck, cover and hold. Of course, it's very important for us to be resilient at saka laging handa sa lahat ng panahon kasi hindi natin alam kung kailan mangyayari yung pagyanig ng lupa o yung tinatawag natin earthquake. So we are responsible as teachers, as educators, as second parents as well sa ating mga bata na masecure natin yung kanilang security at yung safety nila sa loob ng ating paaralan.
Ang mga estudyante sa maong eskwelahan pabor sa gipahigayong aktibidad.
Pinaka-importante kaayo sa akoa ning mag duck, cover and hold para maprotektahan jud ato ang sarili tapos sa iban pod.
Ako siyang isulod sa akong utok tapos perminti nako siya i-remember para if naay important situation or anything na mangyari is kabalo ko sa akong buhaton.
I really appreciate talaga yung participation ng mga bata kasi as what we've seen, nag-participate sila lahat, no, sa ginawa natin na earthquake drill at nakita natin na talagang alam na nila kung anong dapat na gawin. Yung tinatawag na duck, cover and hold na ginagawa nila sa loob ng classroom, then kung anong dapat nilang gawin after the earthquake na dapat pumunta dapat sila sa evacuation area na designated ng school.
Gawas sa mga estudyante ug magtutudlo, nakiusa-usab ang mga personay sa Local Government Unit Gensan sa pagpartisipar sa maong aktibidad nga gipangunahan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ug Office of Civil Defense. Kahibaluan tumong sa aktibidad aron awhagon ang publiko sa posibleng epekto sa disaster ug mapraktis ang disaster preparedness. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.